Pauleen Luna, sinugod si Maine Mendoza matapos malamang buntis ito. Hindi napigilan ni Pauleen Luna ang kanyang emosyon at sinaktan si Maine Mendoza nang malamang buntis ito kay Vic Sotto. Ayon sa mga saksi, nagkaharap ang dalawa sa isang pribadong lugar kung saan nangyari ang insidente. Nagtamo ng minor injury si Maine at agad itong isinugod sa ospital para sa pagsusuri. Labis ang pagkagulat ng mga tao sa nangyari dahil kilala si Pauleen bilang isang kalmado at mahinahon na tao. Pumalag si Maine at humingi ng tulong mula sa mga autoridad. Agad namang dumating si Vic sa lugar upang ayusin ang sitwasyon. Sa ngayon, iniimbestigahan na ng mga pulis ang insidente at posibleng humarap si Pauleen sa karagdagang kaso. Maraming tagahanga ang nababahala sa kalagayan ng mga sangkot, lalo na ang dinadalang bata ni Maine. Nananatiling tahimik si Pauleen matapos ang insidente, habang ang publiko ay patuloy na umaasang magkakaroon ng mapayapang resolusyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.